Saan itong pera? 25 tons of gold reserves natin sold amounting to 129 billion. At least sa Congress, kung may resolution, tapos a bill that would correspond with it, there's an explanation of how the money is going to be spent. Pero ito, paano ito ngayon? Sila lang nakaalam nito. Yung Maharlika, sila lang nakaalam nito. Walang participation ng people dyan pati ito. So, ganitong 25 tons, alam ba ng military yan? Hindi sabihin nila, kung wala di, hindi na kami sasali ng laro ninyo.
Pero Mayor, parang play safe naman ang military ngayon.
Anong gagawin nila? How do you describe the military now, Mayor?
Do you think si Brawner po ay mag-react nito?
Can you restate your statement?
Can you expect that Brawner will react?
When ito, pag nilabas din ito, your question must also correspondingly appear. Importante yan. So, guard.
Oo, kasi may statement siya, dapat non-partisan, dapat parang stay put lang yung military. Wala naman siyang sinabi, no? In fact, si Inday nga nagsabi na tulog-tulugan yung chief of staff. Paano daw makakatulog yung
AFP Chief of Staff na billion-billion yung nawawala.
AFP chief of staff?
Matagal na siyang natulog. Alam niya yung commander-in-chief niya nagdodroga. Noon pa yan, alam na ng lahat. Baka siya lang ang hindi, ang mga polis. Kami ang taga Davao, alam namin si Lagdameo nagdodroga. Kasi kasama namin siya palagi dito sa diyan kay Pedro. Kaya yung CFO ni mag-usap kami, yung CFO ni Lagdameo magtulo yan. Hindi niya alam nagtulo yung CFO niya. Minsan gano'n na lang yan. Alam ni Marcos na si Lagdameo durugista. Alam ni Lagdameo na durugista. Magkasama yan sila sa hit-hitan.
So, another appropriate question would be, yung ito with sincerity, kayo bang mga military pati police, would you still continue to support a drug addict? Alam ninyo kung wala, pero tanungin mo lang yung Presidential Security Command, puro military man yan. You did not go far. Yung mga tao ninyo sa military. Hanggang kailan kayo magsuporta ng drug addict na presidente? Sabihin mo sa amin. Kasi nagpapatulong kami to get the answers. Sana we cannot get a correct and accurate or true answer from kung kami ang magtanong. Barado kami ngayon eh. So under the constitutional provision of the right to be heard, kailangan sagutin ninyo yan.
But would it help if one would
The right to be heard, the right to be informed. Importante yan. Constitutional provision yan, Mr. General, sa military. And the right of the people to seek redress of grievance. Kayo lang ang makabigay niyan ngayon. The right of information, you protect that right and allow us to use it. And we are seeking for redress of grievance of the abuses of government. Huwag na lang yung dalawang babae na inaano nila. Karaming sabi, ganon, ganon, tantrum. Hysterical yon, hindi yon ano. Eh, kung ikaw may kasama ka na worker mo, nagdelirium na, what are you supposed to do? Ako sa isang tanong, bili nila, saan itong pera? 25 tons of gold reserves natin sold amounting to 129 billion.
At least sa Congress, kung may resolution, tapos a bill that would correspond with it, there's an explanation of how the money is going to be spent. Pero ito, paano ito ngayon? Sila lang nakaalam nito. Yung Maharlika, sila lang nakaalam nito. Walang participation ng people dyan pati ito. So, ganitong 25 tons, alam ba ng military yan? Hindi sabihin nila, kung wala di, hindi na kami sasali ng laro ninyo.
Pero Mayor, parang play safe naman ang military ngayon.
Anong gagawin nila? How do you describe the military now, Mayor?
Do you think si Brawner po ay mag-react nito?
Can you restate your statement?
Can you expect that Brawner will react?
When ito, pag nilabas din ito, your question must also correspondingly appear. Importante yan. So, guard.
Oo, kasi may statement siya, dapat non-partisan, dapat parang stay put lang yung military. Wala naman siyang sinabi, no? In fact, si Inday nga nagsabi na tulog-tulugan yung chief of staff. Paano daw makakatulog yung
AFP Chief of Staff na bilyon-bilyon yung nawawala.
AFP chief of staff?
Matagal na siyang natulog. Alam niya yung commander-in-chief niya nagdodroga. Noon pa yan, alam na ng lahat. Baka siya lang ang hindi, ang mga polis. Kami ang taga Davao, alam namin si Lagdameo nagdodroga. Kasi kasama namin siya palagi dito sa diyan kay Pedro. Kaya yung CFO ni mag-usap kami, yung CFO ni Lagdameo magtulo yan. Hindi niya alam nagtulo yung CFO niya. Minsan gano'n na lang yan. Alam ni Marcos na si Lagdameo durugista. Alam ni Lagdameo na durugista. Magkasama yan sila sa hit-hitan. So, another appropriate question would be, yung ito with sincerity, kayo bang mga military pati police, would you still continue to support a drug addict?
Alam ninyo kung mga, pero tanungin mo lang yung Presidential Security Command. Puro military man yan. You did not go far. Yung mga tao ninyo sa military. Hanggang kailan kayo magsuporta ng drug addict na presidente? Sabihin mo sa amin. Kasi nagpapatulong kami to get the answers. Sana we cannot get a correct and accurate or true answer from kung kami ang magtanong. Barado kami ngayon eh. So under the constitutional provision of the right to be heard, kailangan sagutin ninyo yan.
But would it help if one would dream, Mayor?
The right to be heard, the right to be informed. Importante yan. Constitutional provision yan, Mr. General sa military. And the right of the people to seek redress of grievance. Kayo lang ang makabigay niyan ngayon. The right of information, you protect that right and allow us to use it. And we are seeking for redress of grievance of the abuses of government. Huwag na lang yung dalawang babae na inaano nila. Karaming sabi, ganon, ganon, tantrum. Hysterical yon, hindi yon ano. Eh, kung ikaw may kasama ka na worker mo, nagdelirium na, what are you supposed to do? Ako sa isang tanong na nga.